Mga idol, nakalaag diay ta karon diri sa Divisoria, no, diri sa may Dragon 8 sa third floor kay kining GP7 nga tindahan kay barato ra kayo ilahang mga produkto dinhi, no. Apil aning mga Christmas decor ba. So mao na karon nga namili si Mrs. anang mga Christmas decor, so nakapili siya og kining niang lantern di ang napili niya kining niang kulay pula. So karon pagka magpili diha, so nimbalhin mi diri sa may mga pang kuan ba, mga sinina ba. So nakawa man mi kapili og kanang short pant kay mga gagmay man kaayo. So naa mi diri padulong sa mga sando sa mga bata. Mao na nga namili siya, kamulo siya pamili. Ang iyang gipili katong mga maayo og color. So muna karon nakakuha siya og kanang naang upat ka buok, lain-laing color. Unya iyang gi-survey og maayo ba kung wala ba yung mga kuan ba, wala ba yung mga sira ba. So okay naman kaayo kay barato ra, tag 50 ra gud ang usa ka buok. So karon mga idol na mao na ni among mga pinalit o nakalagay. Dili pa siya kompleto nakalagay sa basket na nang sando, na nang lantern, katong ribbon. So mao na nga anang higayon na mga idol, nagpatuyok-tuyok pa mig maayo ana kay nangita palagi mi og kanang kuan. So karon nagpun-an na namo among kuan, o bit-bit na nako ang among kuan, anay Christmas light, duha ka buok, nay katong Christmas ball, duha ka kulay na siya. Ang usa ka kulay ana kuan lang ng silver, ang usa ka kulay na kulay pula to gibit-bit ni Mrs. og katunto ang lanyard ba, no? Ana gibit-bit niya oh. Nya namili pa gid mig kuan diha. Tapos kanang higayon na mga idol, nagpaingon nami dito sa kuan, nagpa-assist pa mi sa kuan kay nangita ako og kanang naang mag-assist lagi kay testing lagi to unta tong kuan, tong tuang Christmas light. So mao na nga kamulo og pamili si Mrs. diha. So sa kadugayan, padulong nami dito sa counter. So nakapila na siya kay bayaran na lagi namo ang among kuan, kining among mga pinalit. So karon padulong nami mo pauli. So amo ang nabayaran aning kuan na mga idol, mukabat gi siya og kanang 1,600 kay ubay-ubay biya po ni among pinalit.